So, andito tayo ngayon sa Marikina. Pupunta tayo doon sa Marikina River. Umaapaw daw kasi ang mga isda pag ganitong panahon. Yan, dito sa Marikina. Marikina City. Ayan, dito sa Marikina. Yan, tatawid na tayo sa Marikina City. Dito ang Marikina City. Yan ang fountain nila dito. Yan. Discipline and good taste. Yan po ang bayan ng Marikina. Wow. Yan. Andito po tayo ngayon sa Marikina. Titingnan natin ang Marikina. I love Marikina. Oh, ang dami nilang nabibingwit na tilapia dito sa Marikina River. Tingnan mo yung nabingwit ni Kuya tilapia, ang dami. Wow. Galing ah. Pagka bagong baha pala, ang daming tilapia dito. Bagong ulan, tsaka bagong baha, no kuya? Wow. Daming tilapia. Ah, nasa 14 pa lang yung ano. Ah. Ayun, mas malaki yun, yung nabingwit ni Kuya. Oh, wow. Galing ah. <laughs> Basic ang pangangisda dito. Wow. Ayun na naman. Galing ah. Ay. Nawala, nawala. Nakawala. Ayun, sinasalok na lang ang tilapia dito sa sobrang dami. Si Kuya magaling. Partida oh. Oh. Sa sobrang dami, sinasalok na tilapia. Oh.
Doon, ang lalaki oh. Kalahating kilo.
Pag lima, magkano ba to? Yan.
Dito, kalahating kilo mga nabibingwit dito sa sobrang dami ah. Oo. Dito, oh, yung tilapia oh. Grabe. Inaano na lang, sinasalok na nga lang eh. Maghahagis na lambat. Yan ang madami ang huli.
Baka hindi kayo makadala.
Eh, may bike naman.
<laughs>
Binibenta ko na nga lang mura eh.
Yon.
Ganda ka rin na ako eh.
Ayan oh, isang sako. Isang sakong tilapia.
Wala na iba, wala ito, wala dala.
Pero okay yan, mas masarap yung tilapia. Oh, ayan oh, oh, bawat hagis ni Kuya oh. Wow! Basic. Basic mangisda dito pala pag bagong bagyo. <laughs> Eh, kaya lang hindi man araw-araw. Ganito lang pagka yung bagong bagyo. <laughs> Mas madami naman ngayon. Oh, meron pang pa-drone. Wow. Dito ang maramihan. Parang pinupulot lang tilapia dito ah.
Hawak mo si Kuya Mang.
Pinupulot na lang tilapia. Dami. Wow. Dito pang malakasan. Ang lalaki oh.
Dami, oh, lalaki.
Wow. Wow, yan ang ano.
Pinagtanggal, ayan o, gagano mo lang, hawakan mo sa puweto, ilaglag mo lang. O, ayan.
Oh, ito oh, ang dami tilapia oh. Nilalambat nila. Wow. Basic ang panghuhuli dito. Dami. <laughs> Dito.
Yung isa naman binabaril. Yung ano, binabaril yung ano. Ayun, malalaki siguro na huhuli nun. Yan, oh. Yan, si Kuya nang babaril, oh. Yan. Ano kaya ang binabaril niyan? Lalaking isda, ano?
Wala akong ulam, hindi ako makain.
Bakit po? Galing naman po ata yan sa ano eh. Sa laot. Dito naman, ang lalaki, grabe oh.
Oh, lapit! Boss, pili tayo, boss. 150 na lang.
Wow, dami oh.
Bargain, bargain. Bargain na.
Lahat yan, 150?
Oo, oh, basta kaya mabitbit, 150 na lahat.
Ah, apat.
Basta mabibitbit mo mag-isa.
Wow, grabe.
Yakap lang na yakap. Yakap lang.
<laughs> Kaya ko.
150 na lang, pag nayakap mo sa'yo na.
<laughs> Lalaki oh. Dito oh. Yun oh. Oh. <laughs> Oh, yan, ang laki oh. Kalahating kilo, isang kilo. Kalahati, isang kilo na tilapia. Yan,
Kapal ng tilapia, kahit saan ka humagis si ano.
ang lalaki. Ikaw magsasawa sa kakahuli. Grabe, ang lalaki. Dito lang yan sa Marikina. Dito lang yan makikita sa Marikina. Marikina River. Pero ngayon lang yan daw. Pagka bagong yung paliit na ang tubig.